Ang aga ko nagigising! Tapos, ginaganito na ako!
Halika na! Ate!
Halika! Mian! Mian!
Bakit?
Ano, sumusobra na to eh!
Ano, akala mo? Ano, akala mo atrasan kita?
Sandali lang!
Ha?
Bitawan niyo ako!
Halika dito!
Ayun mga kawander, kasi may gagawin tayong kalukuhan. Kasi tinatapos ng mga marites yung labahan nila doon. Kaya may naisip na naman akong kalukuhan. Alam niyo naman ako, hindi ako masaya pag walang kalukuhan. Psst, pan, halika dito. Halika dito. Videohan mo ako ha. Kunwari nagsisilpon ka lang ha. O, hindi. Basta, huwag mo ipahalata ha. Asan si Numer? Ha? Asan si Numer?
Ate, ano nangyari sa'yo, ate?
Kanina ko pa hinahanap. Asan si kuya mo? Asan si kuya mo?
Ano yung upuan, ate? Baba!
Ha?
Ate, wag naman, ate! Ate!
Numer! Asan si Numer?
Ate!
Kanina ko pa yun eh!
Ate, wag ganyan, ate!
Pagod na pagod na ako!
Ate!
Pagod na pagod na ako!
Huwag ka nga ganyan!
Kanina ko pa Kanina pa yun eh!
Isipin mo
Ayan na
Halika, bakit ba,
nga yung mga
kung sino man
bakit?
anak mo!
Bakit ba?
Huwag ganyan, ate!
Ha?
Halika, halika, halika!
Akin na to! Bakit kasi ganyan kayo?
Ha? Uy!
Isipin mo yung mga anak mo!
Ha? Ay!
Upuan!
Mian!
Ate, wag, ate. Ate, wag naman, ate. Uy, ate!
Sandali! Kanina pa ako pagod na pagod!
Ate!
Ang aga ko nagigising!
Mian!
Tapos, ginaganito na ako!
Halika na! Ate!
Halika! Mian! Mian!
Bakit?
Ano, sumusobra na to eh!
Akin na nga yan!
Akala niya siguro! Ano ba yan?
Bakit?
Ha?
Halika, halika dito!
Ikaw!
Uy! Bakit?
Isipin nyo nga yung
Ha?
Halika dito, halika dito!
mga anak nyo!
Bakit?
Ano, akala mo?
Huwag naman, kuya!
Ano, akala mo atrasan kita?
Ate, Sandali lang!
Ha?
Bitawan niyo ako!
Halika dito!
Ano ba?
Huwag naman yan, ate!
Bitawan niyo siya, bitawan niyo!
Akin na nga to!
Hayaan niyo siya!
Isipin nyo yung mga anak nyo!
Ano ba yan? Ano ba
Bitawan niyo ako!
Ha?
nangyari?
Bitawan niyo ako!
Halika dito! Akala mo ano ko sa'yo?
Bakit kasi?
Kanina pa to eh!
Ano ba nangyari?
Akala niya siguro hindi ko kaya eh!
Ate!
Tama na nga yan! Isipin nyo yung mga anak nyo! Kayo talaga!
Oo nga! Oo nga, Mian!
Halika dito, halika!
Kala mo naman, aatrasan kita!
Huwag naman, kuya!
O nga dito na nga, dito!
Ha?
O.
Bitawan niyo ako!
O ano?
Huwag naman, kuya!
Ha?
Huwag mo kuya!
Halika dito!
Ay, ang aga-aga!
Dito tayo, dito tayo!
Ang aga-aga!
Ha?
Dito tayo, dito tayo!
Bitawan niyo ako!
Huwag nga, ate!
Bitawan niyo ako!
May dala kang pala kasi, ate!
Bitawan niyo nga! Hayaan niyo, dito tayo, oh!
Tama na!
Ano?
Bitawan niyo ako sabi!
Ano ha?
Tama na!
Ano?
Akala niya siguro atrasan ko to eh. Hindi, hindi ko kaya eh.
Tama na, ate! Isipin nyo nga yung mga anak nyo! Dala, ate!
Ano ba yan?
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako!
Bitawan niyo siya, bitawan niyo!
O sige, punta ka na!
Bitawan niyo!
Isipin mo na!
Bitawan niyo ako!
Bitawan niyo! Ano?
Ano ba?
Kala niyo atrasan kita?
Asan natin itatanim yung saging?
Dito!
Ha?
Dito, dito tanim!
Dito?
Oo, oh, dito!
Dito natin
Ano ba yan?
Pasaway ko si Wonder
itanim.
Oh, dito banda.
Mami!
Bakit ba kasi? Magtatanim lang naman kami.
Bakit ba? Ano ba ang ginagawa nila?
O ba kasi ginagawa niyo?
Bakit? Talaga?
Magtatanim kami ng saging.
Oo, oh, itatanim namin to.
Nabuang.
Nangyari? Akala namin nag-away kayo.
Maloko. Akala ko nag-away kayo eh.
Saan yung ano?
Ha?
Magtanim lang pala.
Magtanim lang pala eh.
Oh, dito mo ba tayo?
Dito?
Oh, dito ba tayo butas mo? Ano ginagawa nila?
Magtanim lang pala.
Ano ba ginagawa nila?
Yung alam namin kuya, nag Saan ba yung san?
Inaway kami ate.
Ha?
Saan ba yung san?
Inaway ka ni ate.
Grabe naman kasi kayo makarit, magtatanim lang kami.
Kaya nga eh.
Ang
Grabe naman.
Aga-aga.
aga-aga.
Kala namin.
Saan ba yung sanmuray mo?
Eh syempre kailangan maaga magtanim.